Hey guys, I'm just finished attending the mass, Charis. Yes, katapos ko lang mag-attend ng mass, so kakauwi ko lang din. Aalis din kami magbili ng food sa bazaar. Sige na ba, mauna ka lumabas. Yes guys, I'm with of course my Achi. Yes guys, so before anything else, mag subscribe naman kayo sa aking YouTube channel guys. Hindi ako nagdala ng ano baya, susi.
Really?
Look, liog mo dayo.
Oh.
Dito sa condo na to, meron silang bazaar, mga may mga food, may mga damit and everything. So, late naman ako. Ang mass kasi dito is ten thirty, so tapos eleven thirty, hindi ako nakapag-cook. So, mag-buy na kami. Tapos every Sunday, ganun, lunch with her. Yes, so ang init pa naman. We didn't bring an umbrella. Oh my God. Chi, huwag kang mag, ano sa tubig. That minsan yung bazaar is dito siya na area, dito sa building na to. Tapos ngayon naman doon. Doon o, oh, ayun o, yung parang may mga tent. Yes. Tara ba? Bilisan mo kayo, nagugutom na ako. Yes. Siya. Galing kasi ako doon, clubhouse. Harap ng clubhouse yung bazaar. Sabi ko sa kanya, i-message ko siya, mag-antay ako. Nag-message ako sa kanya, tumawag ako siya, nag-antay ako doon. Di pa dumating. Kaya pinuntahan ko. Babalik naman ako doon. Bagal kasi. Parang hindi na ako pabalik-balik ba? Yun tuloy, nakabalik or... Yes. Ganun guys. So mamaya tingnan natin kung ano yung mabibili natin na food. Doon kung ano yung mga available na food or what. So before bili, wala kaming cash. Kuha muna kami ng cash kasi may A T M machine naman dito sa clubhouse. Yes, so yun guys, ang yaman ng mga tao dito guys kasi may mga sasakyan. Oh. Diba? Ang yaman ng mga tao dito. And of course siya din. Mayaman siya. One of the stakeholder ng P A L, Philippine Airlines. Philippine Airlines, shout out, Becky naman. <laughs> Yun ba, uh, Philippine Airlines, yan po yung airlines ko, Cebu to Manila on June twenty-five. Yeah. Al, baka naman, pa V I P naman dyan. Oh, just kidding, yes. So we're here na. So bili muna kami, I mean, kuha muna kami ng Munar.
Hey guys, so nakabalik na kami sa condo. Hindi ka, hindi ako nakapag-vlog doon kasi nabisi ako sa pamimili. Yes, nakabili na kami ng bonggang-bongga. Ngayon, kakain na naman kami ng bonggang-bongga. Nalilito na sa, nalilito na ako kung anong gagawin ko kasi super hungry na talaga ako, guys. Promise, as in literally hungry. Yes. Yes. Ay, naku na. As in, wait lang guys ha. Wait lang. Hey guys, yes. As in, kapal ng buhok ko. Ay! As in, so, grabe guys yung nabili namin ha. I'll show you kung ano yung nabili ko ha. Nabili namin ha, wait. Yes. Super mahal talaga to. Pero wala kang choice. Bibili ka talaga ng bongga. As in. Yes, bibili ka talaga ng bongga. Ito guys, oh. Ito yung nabili namin guys. Ito parang sisig. one hundred daw to. Ayan oh, one hundred. Isang ganito. Then of course, nakabili din kami ng barbecue apat, one forty. Oh my God, apat ha, one forty. Kayo na mag-divide kung magkano yung isa. Check kunin mo nga yung plate na isa doon. Ayan oh, ito. Apat. one forty to. So itong dalawa, two forty na. Diba? Ang mahal. As in, super mahal. Hindi! Doon ba sa may yung blue? Diba guys? Pero wala kang choice. Hindi ko kakain ka, bibili ka na lang talaga. Diba? Pero minsan lang, every Sunday lang naman kami magganito. Kaya ito. Pero kakain tayo ng bongga. Of course, hindi ako nagpina-rice kasi may rice na kami. Ito guys, and of course, meron din tayong lumpia. Ito, one hundred, two, four, six, pito. Ito yung lumpia sa isang box. Ito. Yes, kunin mo yung ketchup, te. Yes. Please. Ayan, yan ang ulam namin, guys. And of course, nakabili din ako pang aking Siargao. Tulo. Tatlo, guys. two hundred. Ito siya. Kakain pa kami. Mamaya, guys, isusukat ko to. So, ngayon, for now, kakain muna kami. Tatlo to, basta tatlo to, guys. Yes, kain muna kami, guys. Nagutom talaga ako, as in literally. As in, gutom na gutom ang bakla. From ketchup, be.
Gaganyan. Hindi ako sanay sa ganyan. Ha? Ano yan?
Para isa na. Huwag ka mag-
That's a weird mix.
Yung barbecue niya, walang sauce.
Try nga. Anong kayang taste niyan?
Ang ginawa ko, yung toyo, nilagyan ko ng ketchup ito.
Mmm! Mm!
Basta masarap siya guys. So, ayan o.
Mm.
Diba? Busog. Gutom na gutom talaga ako, promise. As in, literally. Mahal siya pero pricey siya pero masarap man. As in. Guys, tapusin ko muna to ha. Kasi super busog talaga. Hindi ako makapagsalita sa sobrang busog. Sa sobrang gutom. So, mamaya ulit. Bye. See you. Hey guys! Yes, I'm done eating but may kasama, it's not yet. Ayun siya. Oh, hi, Che. Di ba? Walang pakialam. Ako tapos na ako kumain. So ngayon, medyo busog na ako. Isusukat ko yung nabili ko doon sa bazaar. Yeah, kasi nga, katulad nga ng sabi ko kanina, nagbili kami doon sa bazaar ng food, din may mga damit nakita ko. Parang perfect din siya for my Siargao trip next week. So, yes. Ano siya, yung isa is seventy-five, pero nung sabi nung ate doon is, pag tatlo daw bibilhin ko is two hundred. So, nakasave ako. Diba? Kasi, bet ko din siya kasi kay parang pang ano talaga siya, parang it's like for, I don't know how, what do you call this or what, for feeling ako pang summer siya or yung pang beach talaga. So, bet ko talaga siya. As in, tatlo siya guys. Here, oh. Ito, oh. Tatlo siya. So, isusukat ko siya ng bonggang-bongga. Ayan. Oh my God! I love this! <laughs> Yes, so guys, isusukat ko talaga siya. As in, literally, dito ko talaga siya isusukat, no? Yes. Yes, kasi bukas din, bukas Monday. <clears throat> I mean, so today is Sunday, so Monday, bukas, mag-ano ako, uwi ako ng Tacloban. Chill, look!
Oh, diba? Okay man.
Laki ng tiyan ko, day.
Kasya nga.
Kasya siya, guys. Promise. Look. So, ito namang isa. Tatlo to siya, guys. Parang gusto ko pa bumili. Ah. Charot. Ayan, guys. Oh, diba? Pang beach talaga siya. Ito lang. Done. Yeah, nice. Kabili na naman ako, guys. Oh my God. <gasps> Hindi ko na to siya lalabhan. Dadalhin ko na to siya automatic. Kasi wala na akong time eh. Bukas ako aalis eh. Diba? Tama. Four days kami doon sa Siargao. Five days and four days. May tatlo. Okay na. Fights na. As in, thank you. Ano pang outfit. Yes. Di ba? Bongga! As in, literally. Oh my God, I love it. Yes, guys. So, yun. Yun lang ang aking ano for today's video, Charias. I'm so happy lang. But actually, guys, uh, konting story, no? Yung Siargao kasi namin, we planned that last year pa after nung nag-Boracay kami. Ang kasama ko is <clears throat> yung sa team Boracay ko din. Pero may isang hindi nakasama kasi nag-work na siya. Kakapasok lang niya ng work. Tapos naman, may mga nadagdag na friend ng friend, friend ng classmate ko sa high school. Kasi yung kasama ko is high school classmate, barkada, ganun. So, yun. Last year pa kami naka, nag-plan yan. So, tuloy na talaga ng bongga. Hopefully, maganda yung panahon and everything. So, guys, I'm so happy talaga kasi kahit pa paano I deserve to have a vacation like this. And happily, when I asked a permission to my boss, then they allow me to go there. So, yun. Yes, as in. So, bukas ako aalis. Kasi yung Siargao namin is nineteen to twenty-three. So, bukas pa-Tacloban ako. And then, after ng Tacloban, mag-Ormoc. Kasi bago ako mag-Siargao, dadaan muna ako sa amin kasi I will visit my parents also din. Bago ako aalis, bago ako mag-enjoy-enjoy, mag-grocery muna ako for them. So, dadaan muna ako dun sa kanila. Parang, yeah, before, before, before sa sarili ko, meron din sila. Kaya before ako mag-enjoy-enjoy or what, dapat safety na sila. May mga groceries na, food and everything. So, yun lang guys. Yun lang ang kunting share ko. And hopefully, you, support, you will support my vlog on Siargao also guys. And hopefully, makapag-vlog ako doon na ng maayos and everything at hindi putol-putol or something. Kasi you know na pag kasama yung friend, hindi mo alam kung anong gagawin or whatever. Kasi nandun na kayo, chika-chika and everything. Yun. So, yun guys. Yun guys. And yes, it's me again, Tsubakhi Vlog.
Thank you for the support. Thank you, thank you so much. And don't forget to subscribe and like and comment para ma-shout out. God bless everyone. Yes. Chi, tama na, Chi. Natapos na ako pag-vlog, hindi ka pa tapos. Hindi pa siya tapos. Sige, pahayaan mo yan siya. Wala naman siyang gagawin. Yeah, bye-bye!